So, hi guys! Good afternoon! So, nandito na naman ako sa aking munting garden. Kahit nga ay umuulan, ay sumugod ako dito kasi sa tingin ko ay ito yung best na paglilipat ng aking mga tanim. Dahil kung gagawin ko ito guys sa may araw, tag-araw, ay hindi po pwedeng mabubuhay siya. Siguro ay matutuyo siya. So, ito talaga yung pinaka best time niya guys. So, ayan, uh, namitas na rin ako ng malunggay kanina. Ipandadagdag natin doon sa ating gugulayin guys. Kahit nga malakas talaga ang ulan, ay ito talaga, sumugod ako dito sa aking likod bahay. Pero guys, uh, nagsuot naman ako ng kapote. Doble-doble pa nga itong kapote ko kasi nga mahirap din naman na tayo ay magkasakit. Baka tayo ay sipunin o ubuhin, mahirap na. So ayan, dobleng kapote natin. So kailangan talaga natin itong mailipat. Hindi ko naiintayin na umaraw pa. Kasi nga uh, pag kaganyan, naglilipat ka, natutunan ko yan sa aking tatay noon na pag naglilipat, kailangan uh, maulan. Pwede naman pagka umaraw pero medyo ma, ano siya, malabo, namamatay siya. So ayan guys, simulan na natin. Let's go! Ayan guys, kung mapapansin nyo nga ay ang liliit lang naman ng mga dahon ng luyang ito. Samantalang dun sa ibaba, yung tanim ko sa dalawang paso ay ang tataba ng mga dahon, ang lalaki, ang daming laman. Ito, sobra-sobra ang lago ng mga dahon, kaya kinailangan ko talagang tanggalin. At nakita nyo naman ay walang kalaman-laman siya. Puro nag-uugat pa lang. Eh, magkasabay lang naman ito ng itinanim ko doon sa luya sa ibaba. At ayan nga, nagbalik lang ako ng mga ilang piraso. At yung iba nito ay doon ko sa ibaba itatanim guys para maglaman siya ng maayos. Siguro hindi siya nakakahinga dyan sa paso. Kaya ayan, hindi naglaman. At ito nga ring turmeric at kailangan ko ring ilipat dahil nga minsan ay napakalamok dito sa itaas, sa daanan. At yung malunggay natin ay ilalagay ko na rin dito sa balde. At ayan, itatanim natin dito sa lupa. I-direct na natin sa lupa, huwag na dito sa mga balde. Baka sakaling mag, ano siya, magkaroon ng mga laman-laman. Kita nyo naman guys, grabe talaga ang ulan kasi rumaragasa yung tubig. Kung mapapansin nyo at maririnig nyo yung agos ng tubig ay sobrang lakas at malakas-lakas pa talaga yung hangin dito sa lugar namin. Sana nga ay huminto na ito.
At ayan nga, itinanim ko na rin yung ating malunggay. Kumuha na rin ako nito ng papaya. Dahil meron nga akong isang papaya natira doon nung hinarvest ko nung nakaraan. At magagata nga ako nito, samahan ko na rin ng malunggay, guys.
So hanggang dito na lang ang video.
At hinugasan ko na nga sa tubig ulan. Subscribe my channel and follow my Facebook and please hit the bell button para ma-notify kayo doon sa mga susunod kong video. Thank you for watching!